Ka-viewers, hello! Hello sa lahat ng vloggers sa Y T World. Shout out. All subscriber ko, shout out. All viewers and silent viewers, shout out. Thank you so much. Thank you everyone sa lahat ng mga nagpunta sa bahay ko. Salamat. Thank you so much. Basta ako bago pa ko nag-view-view sa mga mga videos nyo guys. Nanonood ang nanay ninyo guys. Basta ano, ang, ang iba na ano, mga videos mahaba ang harang at haba ng ads. Itong kikitain ng laki. Hindi in-skip ni nanay ang mga ads sa mga kaibigan ko at saka ano, mga videos niya. Kompleto, watch hour at saka ads. Kompleto, kompleto pag si nanay ang manonood. So everyone, thank you sa pagpunta ninyo sa bahay ko guys. Salamat. Naramdaman ko ang tulong ninyo guys. So salamat kayo. Basta nandito lang ako. Pag nakita ko nandyan sa ano, comment section ko, pupuntahan, susuklian kung maayos mga kaibigan ko. So salamat kaayo mga ka-viewers. Thank you so much. Basta ako dito, tapos na akong kumain. Wala pang toothbrush inyong nanay. Na, sakit ngipin ko eh. Bada, kining sakit ng ngipin, parang gusto kong walang ngipin. Sinabi ko na parang walang ngipin, gusto ko parang walang masakit. Basta shout out everyone, shout out all vloggers sa Y T World, shout out. All vloggers sa Pilipinas, shout out. Mga kababayan ko, shout out everyone. All viewers ibang bansa, shout out sa lahat ng mga kaibigan ko sa ibang bansa, shout out. Mga O F W, shout out. Mga ano, mga makatong mangingisda nga kaibigan ko, mag-ingat palabis kalagi sa dagat. Salamat kayo sa view view ninyo sa mga content ko guys ha. Basta thank you so much. Wang putol-putol, salamat everyone. <laughs> Salamat kayo. Basta si nanay ang inyong puntahan, hindi kayo magmahay. Solidong solido ay alis to goodness to God. Sa solidong solido, ito ang nanay ninyo. Basta ka vlogger, good luck. Ka-vlogger, mag-ingat lang tayo. Lalo na maulan, madulas ang panahon, mayroon masama. So, salamat everyone ha. Pag watching, watching sa videos ni Maria Ansay Vlog. Basta shout out lang sa Maria Ansay Vlog.
Vlog Maria Ansay, shout out. <laughs> Basta sa lahat ng vloggers sa White World, shout out. Basta lahat-lahat na lang. Sa mga tumulong sa nagpunta sa akin, shout out sa inyo. Basta sa bisan nag naglanalain na lang lugar, shout out everyone. God bless everyone. Basta thank you. Basta si nanay, intindihin na lang ninyo pag mang-reply, hindi magkadimao kayo na lang mag-intindi. Parang hirap na eh. Hirap na si nanay. Basta maka-reply lang si nanay. Basta ako, kung magpadagan ko sa mga videos nyo guys, usahay mo, ana lang ko watching. Mauna lang ako i-type, basta watching. Basta salamat lang kaayo ninyo guys. Nakapunta ko sa mga lugar-lugar ninyo guys. Uban ako, eh, tanaw ako. Nakapunta ko kung saan mo padulong guys. <laughs> Basta salamat kaayo. Thank you so much everyone. Welcome sa Maria Ansay Vlog. Mga bago pang nanonood, pwede kayong mag-subscribe sa inyong nanay. Like and share para kamo updated kayo kung anong gawa-gawa sa inyong nanay Maria Ansay Vlog. Bye-bye everyone.